Hi guys! Ako nga pala si Jeric. Tamad pero may pangarap. Tara, samahan niyo ako. Maglalamove tayo ngayon. Tingnan natin kung magkano tayo ngayon kay Lalamove. At pinasukan na ako dyan guys ng booking papuntang Dasma, Cavite. Dali-dali ko na nga pinuntahan guys ang pick up, baka i-cancel pa kasi sa sobrang layo. At dito nga guys ay nakarating na ako dito sa pick up ko na papuntang SM Dasma.
Ito na yun, ma'am.
Kay Nerve now.
Yes po. Thank you, ma'am.
At ito nga guys, eh, pinuntahan ko na yung pangalawang pick up ko na papuntang Bacoor, Cavite.
Next pick up sa Mandaluyong. Medyo may kalayuan din.
Ito nga guys, narating ko na kaagad ang second pick up ko. At yan nga lang ipapadala ni ma'am papuntang Bacoor.
Meron na tayo pangatlo. Papuntang Mendez naman to. Medyo malayo-layo eh. Ito, ito, ito.
Dito nga guys, ay nakakuha ko pa Mendez, Cavite. 400 pesos. Paldo ka boy. At dito nga ay nakakuha na ako ng pang-apat papuntang GMA Cavite naman to. At dito nga guys ay nagyayabang ako. At dito nga guys ay na-pick up ko na yung pang-apat na booking ko na papuntang GMA Cavite naman yan guys. At dito nga guys, eh, inayos ko na yung mga item na uunahin ko. At baka magkapalit-palit guys. Let's go!
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old here, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, oh mountain mama, take me home. Country roads. All my memories gather round her. Miner's lady, stranger.
At nakarating na nga ako dito guys sa may Bacoor, Cavite, sa may All Homes Molino. Ang delivery fee nga ni Sir is nagkakahalaga ng 230 pesos. At nakarating na nga ako guys dito sa pangalawang drop ko sa may Dasma, Cavite. At biniro ko dyan si ma'am na pipicture ko yung item. Di pala, nakabidyo pala guys.
At ang fare nga dito ni Umis nagkakahalaga ng 249 pesos.
2, 4, si
At dito nga guys, ay nakarating na kaagad ako sa pangatlong drop ko sa may ano, sa may GMA Cavite yan guys. Yan ako dyan ni ma'am ng 220. Salamat ma'am. Mabuhay ka hanggat gusto mo ma'am.
Gago!
At dali-dali na nga ako guys, pumunta ng last drop ko sa may Mendez. At ang fare niya dito is 400, 403. Pero binigyan ako dyan ng 450. Paldo tayo guys. Nakamagkano kaya ako? Comment na guys kung nakamagkano ako.